Tong, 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 pakitong, kitong, alimango sa dagat, masarap at mataba, mahirap mahuli, sapagkat nangangagat.
Tong, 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 pakitong, kitong, alimango sa dagat, masarap at mataba, mahirap mahuli, sapagkat ito'y naninipit.
Tong,
Tong, tong, tong, tong, pakitong, kitong, alimango sa dagat, masarap at mataba, mahirap mahuli, pagkat ito'y nangangagat.
alimango sa dagat, masarap, mataba, mahirap mahuli, nangangagat.
Tong, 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 tong.
Tong, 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 pakitong.
Ayan, nagtitong, tong, tong, tong na kami, guys.
Ayan, pang-release lang yan.
Ayan na. Ayan na, guys, oh. Ayan ang dagat. Ay, bakit ako nagmukha? Pagmumukha ko, nakita ko na naman.
Ito na, ito na, ito na, ito na.
Guys, nagugulat ako sa pagmumukha ko.
Ito mo, ito mo.
Ayan. Ayan, guys, oh. Ayan ang dagat, oh. Kaya naisip namin kantahin ang tong, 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 pakitong, kitong. Ayan, dagat kasi yan. Oh. Inabot na kami, guys, ng ulan dito sa kulong-kulong. Kaya kami, ayan, oh. Ayan ang aming uh, sinisilungan dito, yung mga, ang tawag baga dyan? Ang tawag dyan? Asan na?
Malaking bilao.
Ayan, yung mga may bubong na yan. Ayan, oh, malaking bilao daw, sabi ni Maria Teresa Rocas, malaking bilao. Oo nga, ano, malaking bilao nga, oh. Ayan. Ayan pa, guys, oh. Doon sa unahan, meron pa.
Ang ganda niya. Tapos pa, pa, pa.
Hmm. Nabot na kami, guys, ng ulan dito. Paano kami makakauwi? Kami ay mga paus na, mga inuubot, sinisipon. Ayan. Kawawa, kawawa naman kami, guys.
Gano'n.
Katakawa namin maggala, guys.
Hindi nakapagsaging maigit na nagala yung mga dalawa.
<laughs> Hindi, guys. Sa kagustuhan namin na maipasyal dito yung aming titahin na nag, nagbalik bayan. Ano, wala na? Nasaan siya?
Tumago na.
Ay, tumago ka na. Ayan. Ayan siya, guys. Oh. Ayan. Sa kagustuhan namin na siya ay mapasaya namin, dinala namin siya dito. Kaso, ayan, oh, inabot kami ng ulan. Ay, siya pa man din ay. Kami pala, kami ay mga inuubo at sinisipon na. Ayan, inabot na kami. Paano kaya kami, guys, kakauwi? Ay, malayo ang kalsada dito. Ang sundo pa sa amin nung aming sinakyan kanina ay alas sais pa. Ano bang oras na? Ate Marisa, anong oras na?
four forty-eight.
Ayan, four forty-eight. Ay, matagal-tagal pa. Mahigit pang isang oras kami maghihintay, guys, dito ng aming sundo. Ayan, oh, guys.
Wala naman signal dito.
Para dito ate signal.
Alas singko naman na. Ay, isang oras naman tayo.
Hindi rin kami nakapag-enjoy ng husto kasi umuulan nga. Ayan, pupunta pa sana kami, guys, doon. Asan sa lawang?
Oh, doon.
<laughs> <laughs> Doon guys, doon sa dulong-dulo na yun, pupunta pa sana kami doon sa lugar na yon.
Doon guys, oh, ay nasa mukha ko.
<laughs> Kaso ayan nga.
<laughs> Dapat pala, doon guys, oh, doon. <laughs>
<laughs> Ay kaso umuulan nga, oh, ayan. Oh. Kaya hindi na kami makakapunta doon. Hintay na lang namin yung aming sundo para kami ay makauwi ng bayan. Ay, pagmumukha ko na naman nakita ko guys. Na alam nyo ba na nagugulat ako pag nakikita ko yung aking pagmumukha dyan. Na naka...
Sana magdala ka ng sa sa baong buhangin.
Ayan guys, oh. Marites, magkunting ka man lang salita.
Ano kayang pwede kong magawa dito?
Yan, display mo.
Bisa.
Ay, ay! Walang ganyanan guys. <laughs> Alam nyo naman guys, yung aking bibig walang control. Pag, pagka ako'y nagugulat.
Kaya nga namin guys, pinakain ng sili yan.
<laughs> Pasensya na guys kung ano-ano ano babanggit ko pag ako'y nagugulat.
At walang punta ng bunganga.
Hindi ko sinasadya na yun ang mabanggit guys.
Gawan mo ng tula.
Sa aking ibang bato.
<laughs> Tayo ba may pagkain pa?
Ayan, may natira pa sa'yo.
Ayan guys, oh. Meron pa, oh.
Inihaw na saging.
May inihaw na saging guys, oh. Oh, bahala kayo dyan, oh.
Kumain ako.
Oh. Oh.
Pero pa isa. Oh. Ano ba yung biscuit yung isa?
Ayan guys, oh. May kaputol pa saging.
Wala akong biscuit yan. Oo. Hindi naman tayo.
Ano nangyari?
Bukas yan. Pero kumain niya ba ako yung pa? Di ba naman ito?
Guys, oh.
Ayan ba ako?
Kain tayo guys. Ng aming baon. Kawawa naman kami guys. Wala kami baon. Ito lang.
<laughs> Sayang, dapat pala may sili pa ulit isa. <laughs> Isa pinalaman.
<laughs>
<laughs> Oh, isa pa.
Tapos ako naman.
<laughs> Ay wala.
Si Ate Marisa.
Kaya man di Ate Marisa, ang inabigay ko sa'yo kanina, yung itong buo. At baka pag dumampot ka doon sa damputan doon sa akin, ah, makuha mo yung may sili.
Sarap na ito.
Hmm, sabi ko man sa iyo.
Sarap guys. Baka na ako yung buhay. Pero ang sarap.
Hilaw ang pagkakaihaw.
Hmm, hindi, hindi maganda pagkaihaw lagi. Doon naman bumili sa akin, hilaw din.
Ano?
Baka na ako basa.
Nalamig ka na.
Meron dyan.
Hindi ako tawi na. Malamig ka.
Ano ito, nakapa ako.
Ay katakawan.
Kaya kung ito kami kayo bueno. Ano naman ko ngayon.